Yan guys, nilagyan na namin ng andamyo guys. Hindi ko lang na-videohan kanina pagkalagay. Dito lang naman guys. Hello guys, magandang araw guys. Kanina kinabitan po namin ng scaffolding yan guys. Kinabitan na namin scaffolding hanggang taas guys. Yan guys. Kasi umpisa na pagpintura. Sa loob muna dun yung inuuna. Pero dito sa labas, pinalinis ko na yung ano. Pinalinis ko na yung bintana. Inalis ko na yung bakbak na pintura dati. Punta tayo rin sa loob guys. Tingnan natin yung pininturahan na. Ito yung dating kulay na ano, gold nila. Ngayon binago namin. Ito yung dati. Ngayon ito na ngayon yan. Ganito na ang kulay niyan guys. Punta tayo sa taas para ito na guys yung finish ng gold guys.
Kaya ito hindi masyadong hinahalo ng filler ito dahil lalo natutulo, kaya masyado, hindi masyado matulo. Pag nagnawan ko na, maganda yung makapal siya para hindi mo ito masyadong paano.
Ayan. So guys, kumuha na talaga ako ng pintor guys. Kasi yung unang pintura dito, hindi naman siguro mga pintor.
Hindi mo talaga pintor yun.
<laughs> Kaya kinuha ko na talaga tong ano, pintor na pintor talaga to. Umaayaw lang sa akin to guys eh. Ngayon ko lang nahuli.
Hindi ay, pinababayaan lang ako niya para pintura ako. Nakakita na, panagsama ko ng tao, kahit mga inaanak ko. Sige, umakyat kayo dyan, tuturo ko sa inyo kung ano gagawin nyo.
<laughs>
Hindi kayo natututo, masasapawan. Eh, mga pamangkin ni Maninyo, mga pamangkin niya. Wala, hindi niya nakakasama. Sa akin sumama. Putang. Sabi ba naman sa tiyuhin niya, wala ka, hindi ko pwede. <laughs> Ninong ko.
<laughs>
<laughs>
Hinatiran ka ba ng kape? Okay?
Oo.
Yan guys, oh. Tapos na yung taas guys. Maya guys, update na lang guys. Guys, yung resulta. Yun mahirap na pintor guys. Hindi pwedeng madaliin yan guys, pinipinahan yan. Kasi pag minamadali yan, magkalitsi-litsi trabaho guys. Ito guys sa
Ay, linis ko na yun, ha?
Yeah guys, nilagyan na ng pinto guys. Siguro guys, ano na to mamaya, lalagyan na ng ano. Baklasin na yung ano doon tapos isalpak na rito. So guys, nilagyan na ng mga brace. Ito yung pinto. Ay, service sa tao, service entrance. Guys, update sa gate guys. Oh. Yan yung design doon. Yung design doon tinanggal, kinabit na rito. Ito na siya. Yan. Ito na. Tapos ngayon, yung isa naman, tatanggalin para dito. Kabit sa kabila. Tsaka stop yung plain sheet ito guys, bukas na i-deliver. Yan na yung pinto. Yan yung update guys. So guys,